Ito mga idol. Ay.
Woo! <laughs> Panit pagid.
Meron. Parang malaki-laki na to. Oh, magandang araw sa inyo mga idol. Shoutout sa inyo lahat. Shoutout sa forty-four thousand eight hundred subscriber natin. Kabali mga idol, dito tayo ngayon sa fish pond. So, nag-area na tayo, papaibas tayo kasi titingnan natin kung andito pa yung mga alimango natin na hinulog. So, ayan, nag-area na tayo mga idol. So, titingnan natin kung andito pa. Sana makabawi man lang tayo sa kuan, sa similya. So yan, medyo mababaw na. Na kuan kasi yung mga alimango natin mga idol, na namamatay nung mga two months pa lang, two months o three months namamatay. So ito na lang siguro yung mga natira-tira. O sana meron pa. Sayang namamatay yung mga alimango. Grabe talaga yung fish pond mga idol. Hindi natin alam kung may kuan pa tayo. May mga inaalagaan pa tayo o wala na. Hindi natin makita-kita. So update ko lang kayo mamaya mga idol. Stay tuned lang. So paghibas nito, papakita ko kung may mga natira pang alimango.
Two hours later.
Oh mga idol, hibas na mga idol oh. Ayan. So makikita natin mamaya pag uminit, maglalabasan yung mga alimango dyan kung may natira. So ito na pala yung mga nakuha namin. May mga natira naman. Malalaki na sana ito. Sayang to. One hand. Reject na yan. Tapos ito. Ayan. Kaso ito mga idol oh, mga native to. Mura ang presyo nito kaysa sa mga ganito. Ayan. Mga ilang piraso pa lang oh. Ilang piraso pa lang yung good. Good size, tatlo. Ah, tatlo. Tatlo pa lang. Ito mga mura to.
Ito sana kung ganito kalalaki, tapos good size, good, walang bawas yung kuan. Okay sana yan. Okay, mag-aantay tayo. Maglilibot, lilibutin natin to. Tingnan natin kung may mga natitira pang alimango. Meron naman mga idol, oh, may maliit doon. Ayun oh, gumagapang oh. Ayun. Kita nyo? Ayan, gumagapang. Maliit. Nasa dos gramos pa lang. So, hindi pa pwede yan. Bale, yung kukunin natin good kung meron, mga four gramos pataas. Medyo okay-okay na yung presyo niyan. Pero tingin ko kaunti lang yung natira mga idol. May mga namatay kasi. Doon, may nakita ko doon. Maya punta natin yung namatay, malaki na sana. Tapos may linuto kaming dalawa na namatay. Ito pa yun, ito pa mga idol, oh. Bagong huli to. Ano? Kung ganito lang sana kalalaki, siguro mga six gramos yan. Ganito sana kalalaki, wala. Ito ganito, walang mga damage. So good size talaga yan.
Ito, ten. Ito, taas.
Then meron daw doon mga idol, tingnan natin. Medyo mainit na kasi kaya naglalabasan na sila. Ayan mga idol. Ito. Ayan o. Alimango yan.
Lalaki. May damage mga idol. Oh mga idol, kukunin na lang natin sa mga butas yung alimango. Wala, wala pang naglabasan ng mga alimango mga idol. So ito yung gagamitin natin. Yan yung pamangkin ko, meron daw doon. Ayun yung namatay mga idol, oh. Ang laki na sana. Namamatay. Meron pa doon sa, malaki pa doon. Mapit. Ah. Agay! Woo! Kagat gayod. Ah! Woo! Ah! Woo! Ungot. Agay! Oh! Ah!
Oh! Yeah. Ah! Ah! Woo!
<laughs> Panit pagid.
Ah! Woo! Ah, sakit. Oy, salamat. Woo! Ayan pagpakita kay restricted pa kita. Hmm, sakit. Good size din yung kamay ko. <laughs> Grabe, sakit. Higot! Ito na mga idol, yung nakakagat sa atin, no? Hindi na natin pakita kasi dugo. Ita. Hmm? Grabe pa naman yung oh, ito mga idol, napakalaki ng butas. So baka malaki din yung laman nito. Itong una-una ko nakuha, oh.
Ay mga idol, oh. Maliit. Pero baka dalawa to. Diyan muna. Wala na. Yan lang. Maliit lang. Wala na. Malaki yung buta. Ito mga idol. Video ko na. Meron. Parang malaki-laki na to.
Hirap malaman mga idol kung saan banda yung kagat. Ah, maliit lang to. Marami kasing bato sa ilalim. Paglapit, paglapit. Paglapit ba yan? Hirap kunin, daming bato. Delikado. Ay. Kuy, kuy. Ah. Alimango man. Sayang. Good na to mga idol. Pero naputol ko yung isang kapay niya, kapay. Okay na to. Yan, siguro.
Eh.
Damon mga buho.
Wow. Tadunga. Gapos ng duwa.
Laki.
Babae na.
Ito mga idol. Grabe mga idol, sa mga butas, merong mga laman, kaso nga lang napakahirap kunin kasi mabato sa ilalim. Ilan lang yung nakuha natin sa butas, parang dalawa lang. Ito, good size to mga idol, mataba to. Babae.
Ayan. Good size to.
Hmm?
Kita nyo naman yung kuha niya. Tsura pa lang. Ay, ta. Ay.
Dapat na. Ikod awan, piya ka.
Di natin makuha yung mga sakon mga idol. Mga sa butas. Papato yung ilalim.
Kabayetin. Kabaye.
Ito, grabe mga ta taba nito mga idol, parang floor wax. Ganito. Papakita ko sa inyo ha.
Ba, di pag ako. Gasik. Hmm, nagura.
Kung nakaisip ko sin sitong twenty-nine, ito ano yung presyo?
Ako nang kana na.
Kung sitong twenty-nine ka nakaisip sa pag...
Di ba na dili na makita sa cellphone.
Sige daw. Ayan na. Ayan na. Sige, otro. Kaya sabi ko lang. Ayan mga idol, oh. Kaso hindi nyo ba masyado makita pag kamera. Pero ayan oh, grabe. Aligi. Basta mat sobrang taba. So ayan mga idol. So naghahanap pa sila ng mga alimango kung may makuha pa sila dyan. Wala na, wala na, parang wala nang na pakitang alimango. So ito na yung nahuli lang namin mga idol, oh. Ito lang yung ipapakuha natin. Pero may, may mga kuan din. Ito mga native hindi na to isasabay. Tapos itong one hand hindi na din to. Kasi mura din yan. Mga ilang piraso lang. Baka umabot din ng sampo. So try natin ko, titingnan natin kung magkano yung mabibenta niyan. Wala na. Oh. Mainit na. Kasi kapag mainit yung mga alimango naglalabasan. Kaya wala na. Ayun, may nakita pero maliit. Kasag. Lambay pala, lambay. So mamaya paglaki ng tubig, diretso na yan pa <clears throat> lagyan na ulit natin ng tubig. So yun mga idol, stay tuned lang. Papatimbang to sa iladahan o kung magkano yung mabebenta nito. Mga ilang piraso to. Ito wala na, dito isasabay mga native. Ayan, native yan, native. Mga ganitong klase lang, oh. Mga lawod nun o king crab tawagin.